Ano matatagpuan natin sa sacristy? Yung mga ginagamit nating banal na mga kasangkapan sa pagmimisa. Hindi ho ba? Kaya nga mapalad itong mga bata, mga sakristan na sila'y nahahawakan nila itong mga ginagamit natin, mga bagay na inihihiwalay natin, ha, para sa misa, para sa mga gawaing uh, pagpapabanal ng simbahan. Hindi lahat nagkakaroon ng ganong pagkakataon. Hindi ho ba? Halimbawa kayo, mga kapatid, no? The only time na mahawakan ninyo yung kalis at makakainom doon ay kapag kayo ay nagpakasal, for example. Hindi ba? Ay, yung mga ganon. Samantalang sila, minsan nililinis nila. Gampaning maganda para sa atin. Kasi inihahanda nila yung ating mga kagamitan para sa ating banal na paglilingkod. Sa sakra, sakristi, sakristan kapag tao. Yung lugar ay sakristi, kung saan inilalagak natin ang mga banal na bagay na inihiwalay natin para sa ating mga banal na pagdiriwang, lalo na sa banal na misa. Nung ako'y bata pa, gusto ko maging sakristan. Basta-basta makakalapit sa pari noon. Kaya sa simbahan, ina, ina ang tawag ko. Gusto ko po maging sakristan. Gusto ko po magsuot ng ganun po. Parang mabait na ni. Mabait ka ba, Lance? Para mabait ni. Tapos gusto ko rin pumapara, magpuposisyon papunta doon sa altar. Gusto ko nagbebel din na ganun. Nainggit ako doon sa mga kabataan nakikita ko. Pero ay, ay hindi nagkaroon ng pagkakataon. Okay? So hindi, si Father Mario yung parish priest namin noon. So hindi nagmaterialize yun. But I believe that's the beginning of my vocation. Yung imbitasyon para maglingkod sa altar. Hindi ba yung paanyaya ng Diyos na maglingkod sa altar kahit nung ako ay bata pa? Sa lumang tipan, mayroon isang bata na naglilingkod sa altar. Sa, uh, sa saserdoteng si Eli, si Samuel. Lumaki siya doon. Ibinigay siya ng nanay niya doon. Kasi pinagdasal niya si Samuel. Pagkatapos nung binigyan siya ng anak, sabi niya, itatalaga ko po ang batang ito para sa paglilingkod sa altar, sa dambana. Kaya nung pinanganak niya yung bata at nung medyo malaki na, dinala niya doon sa simbahan.
upang maglingkod sa dambana. Okay? So mahalaga yon. So naniniwala tayo na itong paanyaya ng altar upang maglingkod ay paanyaya para sa mga kabataang lalaking palaguin yung kanilang pagnanais na maglingkod sa simbahan. And who knows, balang araw, magkaroon tayo ng mga bagong pari.